Ah, magandang umaga po sa inyo mga taga, taga-subaybay sa aking channel. Hmm. Ngayon po magluluto tayo ng sinigang na bangus. Ah, ang budget ko rito ay halagang two hundred twenty. Ito po yung bangos, yung medium size po, isang piraso. Ang kilo po ay one eighty. Tapos tatlong sibuyas, at tatlong kamatis, sibuyas. Ito, ito po yung mga sahog niya at sili. Kangkong. Kangkong po. Hmm. Kangkong, kangkong, ganito kalaki, quinse pesos. Ang kamatis naman po eh, onse pesos, tatlong piraso. Sibuyas, ganito po kalaki, limang piso. Ito po, four pesos, liit. Ang sili naman po, dos ang isa. Kaya, ito, babudgetin natin itong ulam na to. Ngayon, magbabudget tayo. Magandang umaga. Lutuin natin sinigang na bangus. Maggagaya tayo ng sibuyas. Ito po ang sibuyas. Ito nyo. Ang mahal ng mga bilihin ngayon. Ang hirap mag-budget. Sana kung sino presidente ng upo ngayon eh, maayos naman maging presyo natin sa pagkain. Kasi ito po ang pangunahing bilihin. Pangunahing bilihin natin eh, ito ang problema natin, ang pagkain. Punta mo ng palengke, sakit na sa ulo, kung paano i-budget ang ating pera. Ito, bawal ang karne ngayon, Biyernes Santo eh. Kaya isda tayo. Kaya tayo ng sibuyas. Ito po tayo ng sibuyas. Ito po.
Nakakaiyak naman itong ginagawa ko. Naiyak ko sibuyas. Mm. Ito. Parang tanghalian na po ito. Ngayon, yung kamatis. Simpleng, simpleng hiwa lang sa kamatis. Ganun lang. Tatlong slice lang. Yan. Tatlong tsak lang siya. Hmm. Tanggalin natin to kasi ito yung may, baka may gamot. Hmm. Ano yung fertilizer? Baka meron yun. Naiipon doon yung fertilizer kaya dapat tinatanggal yun. Hmm. Nahugasan na po natin yung kamatis. Bago natin ginayat, hinugasan na po yan. Itong bangus, para yung tinik niya hindi lumaki, igigilit na natin ng, da, ng, ng gilit. Ayan, ganyan po. Ayan. Itong buntot po yun. Para hindi masyadong malaki yung tinik niya. Ito po yung isda. Eh. Bangos, medium size po yan. Ito lang po kasimple magluto ng sinigang na bangos. Ito lang po ang sahog niya. Ayan, tapos sabay-sabay natin salang sa kaldero to.
Sinalang po. Sabay-sabay natin isasalang to dito sa kaldero. Habang kumakaano, dito pa kuluan yan, sabay-sabay natin salang. Sabay-sabay na natin po lalagay ito, ang ingredient ng sinigang na bangus. Yan po. Habang nakasalang siya, pagkulo niya, lalagay natin yung isda, yung bangus, para hindi masyadong madurog yung isda, para hindi madulog sobrang luto. Mamaya na po ito. Lagyan natin ng asin. Ito po yung asin, asin. Ganun lang po kasimple ito yung sinigang. Napakadali po, walang kapagod-pagod. Takpan natin muna itong pinakulong, pinakukulo natin sabaw. Kapag kumulo na yan, lalagyan natin yung bangos.
Ngayon muna natin yung kangkong. Hindi pa kumukulo. Hintayin natin kumulo para paglagay isda, hindi madudurog. Lutong-luto.
Habang hinihintay natin kumulo yung sabaw, konting, ano lang, kwento muna tayo, gusto nyo? Ito lang, itong ano, luto na to, luto ng konting may kaya. Konting mahirap, konting may kaya. Yun lang. Kasi, yung budget, low budget ito, two hundred twenty lang. May sinigang na bangus ka na. Yun eh, yung araw yun nung bata pa ako, eh, kung two hundred twenty na yun, eh, karne na yun, baka na yun. Eh, sa ngayon, eh, isda pa lang yun.
Anong ulam? Sinigang?
Sinigang, ah, sinigang.
Gusto ko magkape, Kuya Louie.
Kape, ah, oh.
Sabi ni ate may kape pa doon.
Mm, mm. At ang baso. Tubig ang ano ko. Tubig pala. Magbenta akong tubig. Walang tubig.
Wala ba to?
Wala. Ubos, maraming ano, bisita eh.
Marami ka bisita ngayon?
Oo.
Nakatulog ba kayo kagabi?
one thirty na.
Natulog ako, four thirty.
Takot ako sa ako mo.
Ah, takot na takot ako eh.
Pagka ganun yung
Kung, kung wala kayo ni ate, nabaliw na ako.
si ate, nervous na rin. Nag-hysterical na si ate. Takot na rin siya eh.
Oo.
Kaya pinag-, pinagalitan ko kayo. Huwag ganun. Hindi ganun lang.
Hindi ko kaya. Hindi ko kayang kumalma.
Pagka, pagka nag-ano siya. Hmm. Pero pag iyak mo, iyak si Kael. Si Sean iyak din. Tapos si ate, ganun din.
Oh.
Nag-hysterical na si ate. Ay, hindi na, nanginginig na. Kinuha ko yung bata.
Ay, kita mo, hawak-hawak ko eh, eh parang pakiramdam ko hindi huminga kaya binibigayin ko sa'yo.
Saka huwag niyong kakalugin pagka ganun, delikado.
Kaya hindi ko, iniisip ko, parang hindi humihinga yung anak, yung apo ko, parang ano, hindi gumagalaw, eh, ayoko nung ganun.
Hmm, huwag niyong kakalugin yung bata. Oo. Hmm.
Kaya sabi ko, gisingin mo, gisingin mo, gisingin mo.
Huwag niyong ka... Tatandaan niyo kung gagalaw, huwag niyo kakalugin. Pag gagalaw. Kasi maano yung utak niya.
Hindi kasi kagabi kaya inalog ko para lumabas. Hindi lumalabas eh.
Hindi, ano yung hihigupin mo? Ang nalunok ko nga, eh, pag higop mong ganda, na, ginawa ko daw. Ginaganon ko, gano'n. Pag gano'n ko, nabigla yung higop ko, nalunok ko siya. <laughs> Naramdam ko malaki eh, gano'n. Pasok ko dito.
Yun nga.
Tapos hinipan-hipan ko na yun, ano, tapos biglang gumalaw, gumalaw. Inangat yung kamay niya, gumanon siya. Nga nga, umopen yung hininga niya, nagbukas.
Oo.
Gano'n.
Nung una, Kuya Loy, nung, nung wala pa kayo, hindi na rin.
Ayaw nang gumalaw eh. Ayaw nang gumalaw eh.
Kaya nga sumigaw ako nung una, parang nagdilim paningin ko kasi pag ganun ko, ang tagal.
Saka yung dibdib niya, yung dibdib niya matagal nang gumalaw, gumalaw, dahan-dahan na lang.
Nakastuck siya. Ang tagal niyang pinipilit, tapos umitim siya. Hinipan ni Ochok yung bibig, biglang umiyak. Puro ganon.
Iyak siya, hindi na tanggal yung bara.
Ay, ang ginawa ko, Ochok, sundutin mo yung bibig. Yung pagsundot ni Ochok, lumabas ng konti. Tapos doon siya umiyak ng todo.
Tapos umulit uli, pagdating namin, gano'n, lumata uli.
Hindi, nung na- nahigop mo, yun na yung sumuka na siya ng sindot na ni Ochok, nung dumating ka na.
Oo.
Kasi sigaw na lang ako ng sigaw, Ochok, Ochok, hindi ko na kaya eh.
Delikado yung gano'ng bata. Pagka nagpanik kayo, ha?
Tinaob ko, tinaob ko pa nga.
Huwag niyo tataob.
Tinaob ko.
Ano lang yun, hawakan niyo yung ulo niya, yung bata ng gano'n. Tapos, naipatong mo sa kanya.
Hindi, yung di, dinapa ko kasi sabi ko, para mailuwa. Hindi niya mailuwa eh.
Saka huwag, huwag, huwag yung gaganunin yung likod, himas lang, himasin niyo. Para lumuwag yung hininga niya. Kasi yung ugat niya, nagagalaw dito yon sa likod. May ugat sa likod yun, tao, marami. Pag ginano mo yun, luluwag.
Hindi ko kaya yung gano'n. Ngayon ko lang na-experience yung gano'n na hindi, halos hindi na siya makahinga, Kuya Louie eh, di ba?
Eh, makita ko na, nangingitim na yung likod niya eh.
Oo.
Saka yung mat- mata niya, ayaw na gumalaw.
Hindi naman siya tumitirik.
Mm. Ayaw na gumalaw, ayaw na gumalaw yung mata niya.
Hindi siya tumitirik, pero yung hirap na hirap siya, hindi niya ma hindi siya makahinga.
Tapos, laylay na yung kamay niya, hindi niya niangat.
Oo.
Wala, malambot na yung bata, lambot na siya eh. Hindi nahirapan gumalaw.
Sobrang pagod na eh. Hanggang kagabi, sabi ko, ay, huwag mo kaya munang padedehin, bukas na lang ng umaga.
Kinabahan din ako, yung sinabi lang, ito ay gumagalaw pa ba? Hindi na gumagalaw, no? Tinignan ko maigi, tinitigan ko. Ginagano-gano ko yung likod niya, ginagano ko ng kamay ko.
Kaya nga pinipilit kong, gano'n ko, na ah, baby ko.
Saka yung hininga niya, bagal yung tiyan, gano'n. Higop mo.
Pagka ginanon ko yun kasi, magre-response. Eh, walang response.
Mm.
Kaya sabi ko, Kuya Luis, sa'yo. Pinasa ko sa'yo kasi baka mamaya himatayin ako sa takot.
Takot na kasi. Si Ochok nagano na sa bakal eh. <laughs>
Oo, natakot na nga kaming lahat.
Nakakatakot talaga yung gano'n. Eh ako experience ko sa mga anak ko, marami ko na kasi experience eh.
Walang nagganon sa akin eh. Kaya hindi ko alam na ano.
Kaya ngayon, walang naninigarilyo sa loob ng bahay nyo, sa labas kayo naninigarilyo.
Wala naman nagyoyosi sa loob. Wala talaga.
Kasi may ano sa loob yan eh.
Simula nung dumating siya, walang nagyosi. At saka sabi nga ng doktor, napakalinis daw ng baby.
Mm.
Wala daw kahit konting ano. Talagang nasamid lang siya.
Nabulunan siya sa bungad niya siguro, nabulunan.
Bungad. Kasi hindi man ganun kalakas yung
Baka yung dumedede siya, nakataas yung katawan, nakagano siguro, ulo rito, baka nakalimutan ni Kael.
tinayo na ni Kael. Tinayo niya na, pinapadighay niya na, bumungad na. Kaso siguro meron pa siyang hindi mailabas.
Hindi na ilabas. Ano.
Baka bumalik yung hininga.
Oh, nalunok ko yung, <laughs> parang naramdaman ko yung nalunok ko, parang medyo ano,
Wala naman. Iniisip ko kung may plema. Wala naman daw plema.
ano yun, yung dumi niya sa katawan niya, yung ano, yung parang lumod niya. Naipon dito sa dibdib yun, naibuka ko.
Eh, wala nga daw madinig yung doktor eh.
Wala, tanggal na kasi.
Napakalinis daw.
Tanggal na kasi, na, ano eh. Nung una, nakita mo.
Ang linis daw.
<coughs> Nung una, nakita mo yung reaction ng baby mo. Talagang malatang malata na siya.
Oo. Eh, bago pa yung ano na yung oras na yun, naglaro pa kami ng naglaro. Ang tagal pa naming ano, nagkakantahan.
Tinago niyo pa.
Nagkakantahan kami kasi ayaw pa matulog eh. Kinakausap ko, kinakantahan ko. Yung bago paghiga ko, nanghingi ng dede sa nanay. Yun na yun. Kasi tuwang-tuwa nga ako nung hapon, masama pakiramdam.
Hindi niyo napansin, lumata yung bata, napagod ng gusto.
Eh, malakas! After niya magpopo nung hapon, di ba dinala ko dito? Maya-maya nagpopo na. Ang daming pinopo.
Ibig sabihin, bigla lang gumano siya.
Ganun lang, bigla lang talaga, ma- malakas.
Bigla lang.
Tuwang-tuwa ako. Sabi ko, napakagaling ng baby ko kasi malakas na agad eh.
<clears throat> Nagpasikat pa, no.
Oo, kaya hindi ko naisip na sa samid magkakaganon sa samid.
Lalagay ko na yung bangus, isda. Ayan, lagay na po natin.
Pwe, ngayon ko lang na ano na pwede palang sa samid magkaganon yung baby.
Tandaan nyo, pagka nagkaroon nahirapan na, higupin nyo muna yung bunganga, dahan-dahan lang higop. Ganun, ganun, ganun lang. Para kung humihigop ng, ng straw, dahan-dahan lang. Huwag bigla.
Tapos, hindi siya gumagalaw kahit karga-karga. Pagdating lang doon sa ospital, doon na lang nag-inat. Parang nagdahilan lang. Kaya sabi ng doktor, okay naman eh.
Dahilan lang. <coughs> Dahilan para ano na, lumuwag na yung katawan niya.
Gumanda, gumanda yung kulay, nag-inat. Kaya parang nagdahilan.
Si Pippen, alam mo kuya ni si Pippen, nung baby yun natutulog yun ano eh, nakasubsob sa akin magdamag eh.
Hmm. Okay lang yung nakadapa.
Hindi, nakataligid ka, magka, ano kami magpadede.
Alin mo?
Tulog kami parehas nung dumidede yung magdamag eh.
Iba yung kondisyon ng katawan ni Pippen sa apo mo ngayon. Kasi apo mo na I C U. Kumbaga sa ano yung ano sa katawan niya, hindi pa naman masyadong nalinis yun.
Hindi pa masyadong na, mahina pa.
Nalinis. Oo. Mahina pa yung bata.
Si Pippen ganun. Kaya sabi ko kay Kyle, okay lang yan kasi sa nanay, hindi yan masasamid pag sa nanay. Huwag lang sa bote.
Oo. Delikado pa yan, di ba? Pinadede sa nanay, nakahiga.
Mm.
Nakahiga yung nanay, nadaga na ng dede, yung ilong naipit. Yun, delikado yun. Kaya kailangan nakaupo ka, nakatayo, nakaupo ka o nakatayo, pinapadede mo.
Hindi ko naman pinapadede sa kanya ng tulog siya.
No? Pag nakatulugan niya, napatungan yung mukha mo, naku, kawawa.
Ba't natatapon na yung nasa plato mo?
Alin? Alin? Asuka. May tuyo dyan, kain ka. Pampaasim. Lagyan natin yung pampaasim.
Konti pa ate.
Hmm. Nagkataon lahat kayo nag-iiyakan ng kapawa mo eh.
Oo. Wala kayo ni ate. Iyak na lang ako. Kahit magpunta ng ospital, di ko kaya mag-isa.
Nervyoso rin pala si Ocho.
Oo. Natakot din siya sa akin kasi nag-iba yung pakiramdam ko kagabi. Akala ko kagabi, mahihimatay ako eh, sa takot eh.
Lagyan natin itong kangkong. Tinakot lang kayo na po mo. <laughs> Si Siya katungal eh, no?
Ang hangin ng anak ko.
Sabi niya, Tito Loy, buhay mo ko, buhayin mo, gumagalaw pa.
Buhayin mo daw.
Oo. Eh, hindi na ginaganon lang, gumalaw, ginaganon kayo. Ginaganon dibdib, mukha, ayaw talaga, ginaganon ako. Sa magkiling, wala talaga.
Pakiramdam ko nga talaga, wala nang galaw kagabi. Yun yung nakita ko kagabi. Sabi niya, buhayin mo daw anak niya.
Oo.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, labas muna kayo, ako bahala rito. Kasi baka matakot na rin ako, wala na.
Ay, natatakot din ako sa salita ni ate.
Bakit?
Sabi niya parang humina, humina na yung ano, humina na yung tibok ng hinga. Tapos ma
Sa akin naman nakita ko, nagkakaroon development yung ano, yung mukha niya, saka yung kulay.
tsaka makikita mo lumuha siya kagabi talaga. Walang iyak pero yung luha niya, di ba?
Hindi na makaiyak eh. <laughs> Ano ka ba?
Oo. Walang reaction yung mukha niya pero lumuluha.
Hindi kasi makaiyak. Barado yung lalamunan. Ganyan pa ng bata niya, sabi ko, ano masakit, ano wala, wala siyang masabi.
Oo, yun yung lagi ko sinasabi.
Ay, yung kanin, no? Hindi ko nga kain, kain, kanin.
Ito na.
Lagay ko kasi nagsaing uli ako eh. Bagong saing yan.
Sabi ko sa anak ko, manghingi dito ng kanin kanina. Dahil hindi naman kayo nawawala ng kanin.
Oo. Nagsaga ako, nagsaing pa ako.
Nahihiya. Nahihiya daw siya.
Sa mahihiya, walang dito kunin.
Lagi ko sinasabihan yung anak ko, huwag kayo mahiya. Tito Loy, Mami, Mami Tabado, hindi kayo dapat mahiya. Kasi kapatid ko yun. Walang hiya sa, sa aming magkapatid. Yun lagi ko sinasabi. Eh, ang anak ko hindi naman talaga nasanay eh. Kumain sa ibang bahay, kahit ano pa. Diba? Hindi mo nga mapa-, mapapapasok basta-basta si Shano dito, si Christian lang eh.
Samid yung lalamunan ko ah.
Kung tayo nga matatanda pagka nabilaukan eh.
Hmm.
Baby, anong kaya ng baby pag nabilaukan? Kaya yung bunganga ko ngayon, rumaratsada sa kanila.
Kain ka dyan, kanin, kanin. Ang ulam na, ito yung ulam. Ito na. Ito na po. Ayos na. Ayan po. Ito na po yung finish niya. Okay na po, record.
Naka-record pala yan.
Sige po, paalam po.